Kita mo yun? Kita mo yun? Nagbe-benchmark na naman sa ibang lugar.
Sa Mandaluyong. Fresh na fresh yan. Oh, bagong update sa ganap ni VP Leni. Nag-benchmarking nga po siya sa Mandaluyong naman, videographer. Sa LGU ng Mandaluyong.
Kalain mo yun? Talaga naman.
Dahil nga yung Garden of Life ng Mandaluyong, yun nga yung public. Ah, diba?
Cemetery.
Buti.
Hindi cemetery.
Cemetery. Pero ayan nga, ito na talaga sa Mandaluyong, meron silang Garden of Life na public na sementeryo para sa mga kababayan natin.
Cemetery.
Pwede pala yun.
Pwede naman yon para sa mga kababayan na hindi kaya yung mga gastos ng isang private na cemetery.
Oo, kaya yung mga
Cemetery, ah.
yung tipong lilibingan, di ba? Kasi di ba, mahal nga naman talaga yung parang bibili ka ng lupa sa sementeryo.
Oo, yung mga lote.
Oo, yung mga lote. So, ayan, may buti na lang, may ganyan ng LGU ng Mandaluyong. At yan nga ang benchmark ni VP Leni.
Hindi yan pasyal, ha?
Oo, Yan ng mga best practices ng LGU naman ng Mandaluyong. Kaya clap, clap, clap tayo, videographer sa LGU ng Mandaluyong, especially sa mayor, di ba?
Yes. Oo.
Oh.
Para nga naman kung anong mai-apply niya para sa Naga.
Yes, at nakita nyo naman yung taxes nyo sa mga taga Mandaluyong napupunta sa ganyang mga klaseng serbisyo na ibinabalik din sa inyo.
Oh.
Kaya clap, clap, clap talaga tayo.
Oo. Ibinabalik sa publiko?
Yes, ibinabalik bilang serbisyo yung mga taxes. Oh.
Dapat ba yon?
Eh, dapat lang.
Hindi ba dapat sa bulsa?
Huwag gumaya sa mga politiko at epalogs, videographer.
Pwede ba yon para sa pasyal?
Pasyal na. Teka lang, may nabalita ako na masyal ah.
Ha? Saan?
Basta, dyan lang. Pero nakakagulat. Bakit bigla yatang umalis?
Gumekchalu?
O, ayun mga batang helmet ah. Comment down below kung sino yan. Yung ating dahu. Pero kung nagustuhan nyo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para laging updated sa lahat ng mga in-upload po namin ng video kapag. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Naku, congratulations talaga kay VP Leni.
Yes naman.
Dahil araw-araw siyang nagbe-benchmark para yung mga best practices may apply niya sa Naga City. Diba?
Congrats sa Naga!
Oo, talaga congratulations sa Naga City. Dahil meron kayong ganyang klaseng public servant, may ganyan kayong klaseng mayor!
Di ba?